Good morning, katropa. What are you doing?
Ang ganda mo.
Akala ko nagtatanim. Ayan, ano na na. Oh, dali oh. Kalabasa. Okay. So magpapa taba tayo ngayon. Ayan yung lemongrass. Itong aming pamuste sa dragon fruit. Dito, one is to one ah. Huwag mong bubuhusan yung dragon fruit.
Bakit?
Hindi pa obra.
Bakit?
Kailangan one month old na yan bago pataba. Farmer. <laughs> Ba't tumatawa ka, Uncle Marcelo? Bakit? Nagtest na ako isang araw. Huwag kayong magulo. <laughs> Oh.
Ito yung Ken, ito.
Lataan dyan. Asan yung, ayun galing kay ano? Daddy, mag-gloves ka.
Hmm.
O, dito yung ano niya, di ba? Hindi tumubo, oh.
Iba, iba lang pala ginagyan na.
Shh. Hoy.
Meron pa doon ah.
That right?
Toilet ah.
Ayan, magmimix na siya ng pataba.
Oh.
Eh, paanong timpla nyo?
Dito yun ah.
One is to one, ah.
Isang pataba.
Kastoy. May isang kastoy, may isang kastoy. Itimba.
Tani Uncle Marcelo T.
Kasi, gano'ng karami yung mi?
Ang may-ari naman ng bukid na yon. Oh.
Gano'ng karami to?
Isang timba.
Eh, kulang yan.
Puno yan.
Ito. Ito, ito.
Nagtipid kayo magtitubig.
Hmm, marami akong tubig yan.
Ay, meron ka na palang timba dun sa'yo.
Yan, yan, yan. Ito. Ayan, isang ganito.
Yan.
Oh. May isang kastoy.
Yan, isa. Ken may isang nga kasjay.
May isang kasjay.
This is um, sixteen sixteen Yara. At saka, um, ano na? Ano na yan?
Hindi, ano.
Nitrabor.
Hmm.
Yara Nitrabor.
Tapos, mamix.
Mix.
Para.
Hindi ako.
Iimahin mo?
Hindi ah.
Madi ah.
Ate na yung pag sibog mo na eh. May isang kastoy.
May isang nga sardinas, Uncle T. May isang nga mula ah.
May kapuan.
Yes. Kasjay lang.
May ano to eh. Urea?
Oo, wag na yan.
Ano ito?
Eh di, ano, alibangbang.
Hindi ba ang bang?
Alibangbang pa rin. Nagadong alibangbang umal. Ba't parang ito hindi alibangbang?
Hindi yan.
Ano kaya to, avocado?
Baging, baging yan.
Ah, baging eh, bunutin. Hinalo-halo na. Tapos didiligan yun ng isang lata sardinas. Si Daddy naman tinaano yung dragon fruit ko ah.
Sumusupang na ano. <laughs> Sumusupang na.
Ha?
Meron na ito niya. O dati.
Mm-mm. Meron na ano may suhina.
Ah.
Tapos dinatapakan pa.
Ang ganito ang riyado na.
Hindi na kuya. Ito. Isa ganito, isang ganito.
Gamitin mo na yan doon. Ilagay mo sa ano mo yung urea. Sa mga sitaw mo.
Ito.
Tapos dito isang lata din yung dilig sa bawat puno. Sa bawat plat. Da? Kinamay mo talaga? Mahapde yan. Anyamot din.
Mabilis na ba matunaw yan?
Ayun, nalusaw na yung kay uncle na yun. Mm-mm. Mabilis lang yung matunaw. Ayun o, sardinas.
Ah, meron siya?
Meron ka?
Hmm. Ano, tatay ako?
Doon ah, kila Dido. Yun.